Magandang araw mga bata! Ang ating tatalakayin ngayon ay ang pagtalakay sa maikling pelikula at paraan ng pagsusuri nito. Ngunit, ano nga ba muna ang maikling pelikula? Ito ay tinatawag ding sine o likhang sining na may simula, gitna, at wakas. Ito ay karaniwang napapalooban ng mga mahahalagang elemento katulad ng tauhan, tagpuan, layunin, tema at mahahalagang kaisipan. Umpisa na natin sa unang elemento na tauhan. Sila ang nagbibigay buhay o gumaganap sa karakter sa pelikula at minsan napapaisip ka pa kung malinaw ba ang karakterisasyon ng mga tauhan? Lumutang ba ang mga katangian ng tauhan upang makilala ang bida o tinatawag din nating protagonist at ang kontrabida na tinatawag din natin na antagonist? Pangalawa, ang istorya o pelikula. May kaibahan ba ang istorya sa mga dating napanood mo na o ito'y isang gasgas na kwento lamang? Malinaw bang naihanay ang mga pangyayari sa pelikula upang lubos na maunawaan ng mga manonood? Pangatlo ay ang tagpuan. Sa tagpuan, ito yung lugar na pinangyarihan o pinagdausan ng pelikula. Pang-apat, sinematograpiya. Mapusyaw ba o matingkad ang mga kabuuang kulay ng pelikula? Nakatulong ba ang paggamit ng visual effects sa paglutang ng mga pangyayari sa pelikula? Panglima, tema o paksa. Ito yung nilalaman ng mismong pelikula. Ito ay isang pangkalahatang kaisipan na nais na palutangin ng may akda sa pelikula. Yung kwento ba ay mayroong puso? May taglay ba itong kaisipan at diwang titimo sa isip at damdamin ng mga manonood na kaugnay ng kanilang mga karanasan sa buhay? At ang pang-anim ay ang paglapat ng musika at tunog. Ito ang musikang tumutugtog habang may eksena. Ang musika ay maaaring nagmula sa eksena o labas sa eksena. At ito naman ang mga dapat isaalang-alang sa pagsusuri ng isang pelikula. Una, ang pelikula ay isang kwento kaya dapat ito ay mayroong simula, gitna, at syempre ang wakas. At maaari mo ring isulat yung review ng pinakamahalagang eksena para sa iyo. Pangalawa, maaari mo rin namang ibuod yung kwento na iyong napanood at huwag lamang ibigay ang pinakapanapanabik na mga eksena, lalo na ang wakas ng kwento.
Pangatlo, sa tauhan. Maaari kang magkomento kung naging epektibo ba ang karakter ng aktor o ng artista sa pelikula. Pang-apat, maaari mo rin ihambing ang dating pinagbidahang pelikula ng artista. Banggitin din ang natatanging pagganap ng ibang karakter sa pelikula. Panglima, sa tagpuan, naging makatotohanan ba ang depiksyon sa panahon? Angkop ba ang tagpuan sa pelikula? At sa sinematograpiya, ito naman yung sining ng pagkuha o pag-record ng eksena gamit ang kamera na isinaalang-alang. So yun lamang ang mga elemento ng maikling kwento at kung paano nga ba ang pagsuri sa maikling kwento. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!